So ngayon guys, magluluto tayo ng sinigang na paa. Maglalagay tayo ng mangga pampaasim sa sinigang. Maglagay din tayo ng asin pampalasa. Siyempre maglalagay din tayo ng betchin. Lagyan ako ng Knorr cube para masarap. Tsaka yung gulay, siyempre, nilagyan din natin ng pechay. Ayan guys, nilalagay na natin yung mga pechay. Ayan, hanggang sa kumulo na yan. Goods yan sa maraming tao, lalo na kung marami kayo sa bahay. Nakakain na ba kayo ng ganito guys? Sinigang na paa. Masarap siya guys, try nyo. At huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Thank you for watching.